Pero ang maganda, kasi hindi lang kontrabida ang ginagawa mo. Um, you also do bida roles.
Yes po.
Nakakatawid ka eh. Meron bang pagkakaiba ang atake mula kontrabida hanggang bida?
Sa totoo po, nahihirapan ako magbida na mabait.
Bakit? <laughs>
Feeling ko po hindi talaga ako mabait. <laughs>
Napakabait mo nga. Talaga nahihirapan ka?
Opo, kasi parang um, yun yung kailangan ko matutunan eh. Kasi pakiramdam ko nalilimitahan ako kapag mabait ako.
Mm.
Unlike kapag kontrabida ako, actually naka, nakaka-empathize ako.
Kontrabida, at saka nakakapaglaro ka.
Yes.
Oo, that's exciting for an actor. Ang gagawin natin for the first time, uh, we will do fast talk. Ang sagot mo sa una ay bilang bida or kontrabida. Pangalawa, uh, bilang kontrabida or bida. Okay? I mean, let's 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 do this and have fun. And we're doing this for the first time. Bida kontrabida fast talk. And our time begins now. Bida kontrabida ha. Mataray, maldita.
Maldita.
Sampal sa bunot.
Ah, sa bunot?
Kontrabida, bida-bida.
Bida-bida.
Calamba, Manila.
Calamba.
Japan, Korea.
Japan.
K-drama, anime.
<laughs> Anime.
K-pop, J-pop.
J-pop.
All-time showbiz crush.
Oh my gosh. Alden?
Oh, dream leading man.
Oh my gosh, Dennis Trillo.
Dream project.
Yung nagja-Japanese ako.
Artistang pangarap sampalin.
Huwag na tayo lumayo. Jean Garcia.
Artistang pangarap mong manampal sa'yo.
Si Direk Gina Alajar.
Idol mong kontrabida.
<laughs> Miss Jean Garcia, Gladys Reyes, ang dami nila.
Idol mong bida.
Ah, Ate Marian.
From one to ten, gaano ka kabait sa totoong buhay?
Ten.
Gaano ka kagaling na actress?
Ten.
Gaano ka ka-sweet na girlfriend?
Ten.
Gaano ka kaselosa?
<laughs> One. <laughs>
<laughs> Lights on, lights off.
Lights on.
Happiness or chocolates?
<laughs> Happiness.
Best time for happiness.
Every day.
Complete the sentence. Ako si Thea Tolentino, bida ako sa totoong buhay dahil...
Dahil mahal ko ang pamilya ko. Ang hirap! <laughs> Parang, oo, kasi may mga questions na kinikilig ako.
Mahirap?
<laughs>